Saan nga ba napunta ang maraming batang biglaan na lang nawala? Habang madaling araw at natutulog ang lahat, dito na nga bigla ang babangon ng maraming bata at biglaan na nga lang tatakbo palabas ng mga bahay nila at tuluyan na nga mawawala. Sa kasunod na araw, dito nga lang marirealize ng mga tao yung nangyari ng isang estudyante na nga lang yung matira sa isang buong klase ng teacher na si Missus Gandhi. Since isang buong classroom ng mga bata yung nawala, dito na nga sila nag-imbestiga kung saan bakit isang bata nga lang ba yung natira, saan nga ba napunta yung seventeen na bata, at bakit yung klase lang na yon ang nawalan ng mga estudyante. Dala ng sobrang takot at pag-aalala, dito na nga nila sinimulang pagbintangan yung advisor nga ng mga bata kung saan dadanas nga ito ng maraming galit sa mga magulang ng mga estudyante niya. Sa mga susunod na araw, dito na nga hanapin ng mga pulis yung mga batang nawawala kung saan tutulong nga din yung ilan sa mga magulang at dito na nga mas lalala yung mga bagay-bagay na makakaapekto nga sa iba pang mga taong nakatira sa lugar nila. Title ng movie, Weapons. Ang ganda ng trailer nito, lalo na yung teaser nila. Yung mga C C T V videos na may mga batang tumatakbo lang tapos naka-Titanic post. <laughs> Ang creepy kaya. Seeing na yung gumawa nito, yung gumawa din sa movie na The Barbarian, I'm actually looking forward to watch this film. Hindi naman sobrang ganda ng Barbarian na film, pero what I love from that film is yung dread nga ng story, lalo na nga yung approach nila with the horror and thriller na talagang matatakot at magugulat ka din eh. Ang creepy din kaya ng monster doon sa may Barbarian, kaya sana mas creepy pa yun dito. Malay mo nga, canon to doon sa may Barbarian eh, kasi di ba doon meron lalaking nangunguha ng mga batang babae, so malay mo connected, who knows? What makes the setting or the story of this film effective is that talagang nangyayari to sa totoong buhay. Hindi man isang buong classroom ng mga estudyante, pero may mga bata talagang biglaan na nga lang nawawala and may mga ilan naman sa kanila na nakakauwi naman, pero sadly, mostly wala ng buhay or hindi na nakikita yung karamihan sa kanila. I love the mystery from this trailer na talaga mapapaisip ka kung bakit sila biglaan na lang nagtatakbuhan, saan nga ba napunta tong mga batang to, may kumuha ba sa kanila, may seven eleven ba malapit sa kanila, or malay mo, nasa may kabilang pisonet lang. <laughs> Kasi even though meron siyang supernatural or something, feeling ko effective pa rin naman kasi from the trailer, it's not too much. Sakto lang siya enough na hindi magulo maintindihan, kahit walang masyadong explanation, magigets mo pa rin naman. Medyo nakakatakot at nakaka-curious nga din yung mga pasilip nila doon sa may trailer kung bakit nga ba merong sinusukahan, tapos nag-ala-zombie si Benedict Wong. Anong nangyayari dito? Feeling ko nga yung character ni Thanos dito, <laughs> magiging mala Hugh Jackman siya from Prisoners kasi parang pinagbibintangan yun yung teacher na may kinalaman daw eh. Trivia lang by the way, dapat si Pedro Pascal yung gaganap sa role nga ni Josh Brolin, pero ayon, since scheduling conflict, hindi nga siya tumuloy, pero parang goods pa rin naman si Josh Brolin. Medyo naalala ko nga from the trailer yung season one ng True Detective na meron ding nawawalang bata, tapos may mystery din within kung saan nga ba na po sila napunta or kung sino nga ba yung kumuha sa kanila. Lastly, nako-curious ako kung bakit Weapons yung title na to, like gagamitin ba niya as weapons yung mga bata or meron pa tong iba pang other meaning. So ayun lang, again, ang title ng film ay Weapons and ipapalabas sa mga sinehan starting August six, two thousand twenty-five.